Alright, mga kababayan, umatinda nga si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte sa hearing sa Congress, ano? Sa ano ba yun? <laughs> Sabi nila Quadcom na yun, no? Quadcom. Quadcom, ano? Matindi ang mga sagutan, ano? Grabe. Talaga namang uh, uh, mapag-uusapan na naman ito dahil nga si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte ay talaga namang ang mga sagot niya may mga patama. Which is uh, minsan kasi uh, sinasabi lang din niya ang totoo. Ang sabi nga niya na siya ang mananagot or uh, responsible sa lahat ng mga nangyari noon, hindi yung mga inutusan niya. So, kung ikaw ay, ay isang leader nga naman, dapat lang na ganun, ano? Kasi utos mo yan eh. Ngayon, kung sumobra ang uh, ginawa ng iyong inutusan, sagot mo pa rin yun. So, alam natin na maraming ayaw kay uh, dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte. Pero uh, <clears throat> marami din naman ang may gusto dahil nga ang mga umayaw ay yung mga kababayan natin na talaga namang uh, ayaw nga ng uh, patayan dati, no? Pero kung iyong uh, susumahin or uh, ating uh, pag-iisipan, mali nga naman talaga na pumatay. Buhay yan eh. Kumbaga hindi hindi dapat, no? Pero sa sitwasyon dati kasi sa panahon ni uh, <clears throat> yun nga ni uh, dating President uh, Rodrigo Duterte ay talaga namang talamak talamak ang uh, droga. So bago pa man yan, lalong lumala, at nung uh, siya na ay tumatakbo noon, maalala natin ay uh, kung maalala natin ay nagbabala na siya na wag na wag niyo siyang botohin dahil pag siya ang nanalo ay talagang uh, marami ang uh, matatamaan o masasaktan o <clears throat> marami ang maapektuhan. Lalong-lalo na dyan sa droga na ayaw na ayaw nga ni dating Presidente uh, Duterte. So dahil ang sabi nga niya, di ba? Hindi ako nagkulang sa pagpaalala sa inyo na iwanan nyo ang droga, no? At uh, wag na wag nyong uh, subukan sa term niya dahil uh, malilintikan talaga. Kumbaga yan ang sabi niya, di ba?
So, tinotoo nga naman niya na uh, nung makaupo na siya, ay talagang tinutu- tinutuhan niya, tiya? Uh, tinutuon niya yung mga sinabi niya na tatamaan talaga yung mga <clears throat> uh, lalong-lalo na dyan sa droga, kaya maraming namatay. At ang sabi nga niya ay siya ang responsable sa lahat na nangyari, hindi yung mga kapulisan kasi inutusan lang niya ito eh. Ngayon, uh, may mga pulis na medyo gumewang-gewang, pero yung ibang mga pulis talaga namang pinagtanggol din naman ang uh, ating uh, dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. Sa kabilang banda, alam nyo kasi, kaya minsan mapapaisip din tayo ano, na kahit mali man ang uh, pumatay, no? Ang sabi nga ni dating presidente, make your own history. Ang sabi niya ay uh, ginawa niya yon para sa taong bayan. Mapapaisip ka rin, di ba, na ginawa niya pumatay or uh, ginawa niyang mag-utos na pumatay para sa taong bayan, which is uh, nagkaroon ng ano, ng palaisipan diyan, naging balanse. O balanse ba ang tawag doon, o kasi bawal bawal naman talagang pumatay eh. Pero nga, ang sabi nga niya eh, alin ang gusto nyo, magpapatuloy ang uh, pangre-rape, pang-hold up, pang uh, <clears throat> uh, pagpatay ng ibang mga kriminal, o unahin na niya ang mga kriminal bago para hindi na makagawa ng masama. Which is laking uh, ano nun, laking uh, pagbabago sa Pilipinas, di ba? Human rights part, talagang bawal yun dahil uh, ano yun, human rights eh uh, bawal talaga ang patayan. Pero sa kabilang banda, paano nga naman kung ang uh, malapit mo sa buhay ang maapektuhan dahil sa mga droga na yan, 'di ba? Sa mga nangho-hold up na yan, sa mga nangre-rape na yan, 'di ba? So, sinagot naman niya lahat ng mga katanungan dun sa Quadcom na minsan ay talagang sinusuplan niya yung mga ano, yung mga congressman, congresswoman. Meron nga ako napanood dun kay Brosas, Brosas ba yun?
Akala mo naman kasi sila magtanong ay investigador, husgado, mga ganyan, mga abogado. Kaya sinupla sila ni uh, dating President Rodrigo Duterte. Sabi pa nga niya doon ay, uh, kasi tinatanong siya eh, ang sabi lang, sinabihan siya na sagutin mo ng yes or no. Eh sabi ni dating uh, presidente, wag mo wag mong wag mo akong uh, utusan kung ano sagot ko. Kasi sasagutin ko kayo ng kung ano ang dapat. <clears throat> Kasi sabi nga niya, hindi ka investigador. Yes or no, which is ginagawa nga naman talaga ng mga investigador, investigador yan. Ng mga abogado, di ba? Para bang bibiglain ka, tatakutin ka. Marami pang eksena dun eh. Kung isa-isahin natin yun ay napakahaba nun. So, matindi, matindi talaga. Uh, tama lang din ang ginawa ni dating presidente na umattend, ano, para naman na uh, malinawan ang mga taong bayan at itong mga Quadcom na to na mukhang mga scripted nga naman ng mga banat ng mga ito. So siguro kaya nila ginagawa dito, ito ay uh, para hindi na bumalik o makabalik sa pwesto ang mga Duterte. Pero sa tingin nyo ba ay uh, pero palagay ko makakabalik pa rin eh. Lalo na tong si ano si V P Sara. At uh, ngayon, sa panahon ngayon, uh, nandito tayo sa ibang bansa, no? Ang usap-usapin ngayon ng mga ano, ng mga ibang lahi ay ano nangyari sa Pilipinas? Bakit yata nung umalis na si uh, dating President uh, Rodrigo Duterte matapos ng term niya ay para bang ano, para bang uh, natakot uli sila. <laughs> Yung ibang mga lahi, ibang lahi ano. Dati kasi gustong-gusto nilang pumunta ng Pilipinas dahil hindi sila takot. Pero ngayon, medyo alangan sila. So, ibig sabihin, malaki ang uh, naging pagkukulang siguro, no, ng panahon ngayon. Kasi kung mababalitaan natin, marami na uli ang mga involved sa droga. May mga holdapan na uli, may mga rape na uli, may mga natatagpo ang patay na uli. Di ba? Hindi tulad nung panahon na ng dating administrasyon ay talagang bawas na bawas at uh, sabi nga ng mga ibang lahi ay talagang maganda at magaling daw. Well, kanya-kanyang opinion yan. Hindi ko sinabing uh, magaling talaga, pero kung akong tatanungin nyo ay mas pabor ako dun. Pero alam ko, alam natin na maraming hindi pabor dyan. Kanya-kanyang opinion po yan. Hindi ho natin dapat uh, pagtalunan. Uh, malaya tayo magbigay ng ating opinion, di ba? Yan naman ay base din sa mga nakakausap natin, mga kababayan natin at itong mga ibang lahi, no, na nakakilala kay uh, dating President uh, uh, Duterte. At siyempre, yung mga nakakapunta ng Pilipinas. Yung mga, mga kaibigan tayo dito na sinabi nila parang ayaw na uli nilang pumunta dahil parang natatakot na uli sila. Yan po ano, ah, na, na napadaan lang sa kanina, napanood natin itong uh, sa hearing sa Quadcom ni uh, na ina, na inatinan ni uh, dating President uh, Rodrigo Roa Duterte. Kaya maraming salamat muli sa inyong panonood. Wala nang intro-intro kanina yon. Banat kaagad. At uh, pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.